Hi guys, good evening. Welcome back to my channel. Dito ako ngayon sa Loboc Jumbo Bridge, dito sa Loboc, Bohol. Yung sa likod ko guys, yan yung Loboc River. So yun guys, sa video na ito, napanood ko sa inyo ang totoong kwento ng kababalaghan doon mismo sa Palasyo ng Malacañang. Ito ay kwento guys sa mga nagtatrabaho doon sa Malacañang Palace mismo. So ito guys, panoorin nyo ito.
Kamusta? Welcome sa aming channel. Ngayong araw ay samahan ninyo ako sa isang kakaibang paglalakbay. Pag-uusapan natin ang mga nakakatakot at nakakakilabot na pangyayari sa isa sa pinakakilalang lugar sa Pilipinas, ang Malacañang Palace. Simulan na natin. Bago tayo magpatuloy sa mga kwentong katatakutan, alamin muna natin ang kasaysayan ng Malacañang. Naitayo ito noong 1750 bilang isang bahay bakasyunan, ngunit sa paglipas ng panahon, ito ay naging opisyal na tirahan ng mga gobernador-heneral ng Pilipinas, at ngayon, ng ating Pangulo. Ang matandang gusaling ito ay mayaman sa kasaysayan, ngunit kasabay ng yaman ng kasaysayan ay ang mga kwentong nagdudulot ng kilabot. Isa sa mga pinaka-nakakatakot na kwento sa Malacañang ay ang kwento ng isang babaeng multo na madalas daw makita sa mga pasilyo ng palasyo.
Still find that hard to believe.
Ay, nako, it's true. Tapos nakita niyo dito sa palasyo, maraming chandelier. Pagka naririnig namin, nakikita namin na gumagalaw, sabi namin baka ano, mukhang may lindol. Kasi pag lindol, nakikita mo gumagalaw-galaw, gumagalaw-galaw yung mga chandelier. Pero kung minsan, maraming chandelier nga, isa lang yung gumagalaw. At hindi namin alam dahil wala namang bukas na bintana, hindi naman maabot ng tao yan. Nakakapagtaka kung bakit nagkakaganon.
Ayon sa mga kwento, ito raw ay si Victoria, isang dating katulong na di umano'y nagpakamatay dahil sa kalungkutan at kabiguan. Ayon sa kwento, si Victoria ay isang masipag at tapat na katulong. Subalit, nagdusa siya sa isang malungkot na pag-ibig at kalaunan ay nagdesisyong tapusin ang kanyang buhay sa loob mismo ng palasyo. Simula noon, maraming nakakita sa kanyang kaluluwa na naglalakad sa mga pasilyo, minsan ay umiiyak, minsan naman ay nagmamasid lamang. Isa pang kilabot na pangyayari ay ang naririnig na yabag ng mga paa sa gabi. Maraming empleyado at mga security personnel ang nagpatotoo na may naririnig silang mga yabag, kahit wala namang tao sa paligid. Minsan, may mga nakikita silang anino na bigla na lang nawawala.
May ilang pagkakataon pa nga na nahuhuli ng mga security camera ang mga kakaibang pangyayari. Minsan ay may mga boses na naririnig sa recordings, at minsan naman ay may mga aninong gumagalaw na walang kapaliwanagan. Ang isa pang nakakatakot na kwento ay ang mga aparisyon ng mga sundalo mula pa noong panahon ng digmaang Pilipino-Amerikano. Ayon sa mga kwento, may mga nagpakita raw na sundalo sa kanilang lumang uniporme, tila patuloy na binabantayan ang palasyo kahit sila'y matagal nang namatay. Marami ang naniniwala na ang mga kaluluwang ito ay hindi matahimik dahil sa kanilang mga dinanas na hirap at sakripisyo. Hanggang ngayon, ang kanilang mga espiritu ay tila nagbabantay pa rin sa Malacañang. Nakakatakot, hindi ba? Ang mga kwentong ito ay bahagi na ng mayamang kasaysayan ng Malacañang. Totoo man o hindi, hindi natin maitatanggi na may mga pangyayari sa paligid natin na mahirap ipaliwanag. Ano sa tingin ninyo? Totoo kaya ang mga kwentong ito, o gawa-gawa lamang ng malilikot na imahinasyon?
Assign ako dito mula 1998 hanggang ngayon. Sa 28 years na ako dito sa na-assign dito sa Palasyo. Unang experience ko dito, ma'am, yung dito ako duty sa landing. Nang ako'y duty dito sa Palace Landing po, ma'am, mga oras ng alauna ng madaling araw, dito ako mismo sa landing, may narinig akong mga bata na naglalaro, nagtatakbuhan, ganun, nag-iingay. Doon sa taas, sa may ano, sa Rizal Hall. So ako ngayon, ma'am, gusto ko lang i-confirm na talagang bakit may naglalaro sa ganitong oras, madaling araw eh. Oo. So ang ginawa ko nga ngayon, ma'am, umakyat ako sa taas para i-confirm ko lang kung ano talaga. Nung pag-akyat ko sa taas, ma'am, wala mang katao-tao. Pinasok ko pa doon sa hanggat sa kaloob-looban na. Wala talagang tao. Tinitingnan ko yung mga kasulukulukan, baka nagtatago na yung mga bata. Wala man talaga. So yung ginawa ko, ako po ay nakapag-isip, multo na ata. So yung ginawa ko, bumalik na lang ako. At hinayaan ko na lang, hindi naman ko takot sa mga ganun. Kaya hinayaan ko na lang, ma'am. Doon naman sa ano po, ma'am, sa Palace Main Lobby. Ako po ay duty ng ano noon, Gate 4. Yung duty kasi ng ano, ma'am, ng main lobby, natatanaw yan. Pag ikaw ay duty sa Gate 4, natatanaw yan. Kasi medyo di naman kalayuan, malapit lang eh. So, ang alam ko duty sa main lobby, ma'am, dalawa lang duty doon. Parehas nakabarong. Sabi ko, eh, nagbulahan nata yung duty doon. Ah. Kaya ako nag-isip, bakit tatlo? Eh, yun pa naman, nag-isip ako, bakit tatlo? Kaya ano kaya yun?
Ang alam ko, may naligaw ba ng mga waiter doon? Eh, 10 oras na rin gabi, mga ganun din, mga alauna ng madaling araw. Naglalaro yung utak ko, ma'am eh. Ano kaya yun? Ako ngayon, sila ngayon, biglang nawala na sila. So, ang ginawa ko, nag-usisa. Kinukumpirm ko na naman, pinuntahan ko. Pumunta talaga dito sa ano, dito sa main lobby. At tama, nadatnan ko yung duty sa lobby. Sino yung kasama yung isa?
Dalawa lang kami, sir. Tumaas na yung isa.
Anong dalawa? Tatlo kayo eh. Sino yung isa?
Nanakot kaya ata, sir. Tumaas na yung isa.
Hindi, tatlo nga kayo. Kaya nga pumunta ko dito kasi kaya confirm ko kung ilan kayo.
Dalawa lang kami, sir. Dalawa lang kami duty dito.
Hindi ka, tatlo, tatlo talagang nakita ko kayo. Nabalik na ako, baka maabutan pa ako ng ano doon. Walang kabady na yung kabady ko doon. Duty tuloy sa Palace Main Lobby, natakot, tapat sa taas. Eh, kunito ko sa kasama na ganun nga na nakita ko na bakit tatlo, eh dalawa naman sila doon. Dalawa lamang duty talaga doon, pero kanina tatlo man talaga ang nakita ko doon.
Tatlo? Dalawa lang naman ang duty dyan sa ta.
Ay, ewan ko ba, eh, tatlo talaga nakita ko eh. Alam ko, dalawa talaga ang duty doon, bakit ganun?
Ah, yun na sa sinasabi nila. Maraming nagpapakita dito.
Meron pa nga kwento sa lobby, ma'am, yung naikwento lang din sa akin. Ay, hindi pala naikwento, eh, piniksura na yung buong Palace Main Lobby, gabi din yun. Walang katao-tao yun. Piniksura na yung buong Palace Main Lobby. Ang nakita niya, may tao, nakabarong, pero walang ulo.
18 years na po ako dito sa Malacañang. Yung naranasan ko noon, way back nung nasa housekeeping pa ako. During those time, panahon yun na meron kaming yung vigil na ginaganap tuwing gabi, tas na madaling araw. Nag-roving ako dun dito sa may Rizal Hall sa taas. So nung time na yon, patay na yung mga ilaw. Nag-roving ako para tingnan kung anong meron na dun sa paligid, kung ano chine-check namin. Nung pag-akyat ko ng hagdanan, sa may banda ng yung glass window, pag-akyat ko, sabi ko, marami tao. Usually wala naman tao pumupunta doon ng ganong oras. Sabi ko, may naligaw yatang bisita. So pagpunta ko, nilapitan ko, kinausap ko, nagsabi ako, "Sir, ma'am, excuse me po, sa baba po yung venue natin para sa vigil. Sir, ma'am, excuse me po, hindi yata taga dito to mga to." De, sabi ko, hindi taga dito to. Ito yung mga siguro sinasabi ng mga kasama ko na yung mga nakikita dito. Kulay puti na doon, tapos itsurang mag-asawa na nakatayo lang doon. Nakatingin sa bintana, nakatingin sa labas.
11 years na po ako rito since na from 2014 until now. So 11 years na. Pag duty ko po dito is marami na po agad ako na experience hanggang ngayon. Katulad po ng pagpasok ko po ng maaga is meron pong may gumagaya na isang tao na pag tinignan mo naman siya is wala naman. Hinanap mo siya, wala naman. Na-experience ko rin po rito na dito sa taas, naglalarong bata. And then, sa bawat kwarto na pinapasukan ko po eh, meron din po akong karanasan. Katulad ng may magpapareceive na wala naman po. Sa Roxas, Quirino, and Quezon. Marami po dyan, iba-iba. Dito sa hagdanan po, meron din po ako na-experience dyan. Isa po siyang pari na nagsusot ng pampari na kulay maroon. Sa baba, meron din po doon mga sundalo, nakasalakot. Balik-balik lang po sila, balik-balik. Balik-balik, umiikot lang po sila. Sa room po doon sa old gobernador, nahiga po kami doon. May santo, may Mary pa po dati yon. Siesta time. Alanganing oras po yon. After ng lunch, pahinga. Higa po kami. May humakbang po doon, malaking mama. Hinakbangan po kami habang nakahiga. Wala, tumayo lang po kami. Lumabas kami ng kwarto.
So before to, parang stock room siya. So when we moved here, nung bago siya, so maraming dumadaan dyan sa hallway, ganyan. Tapos parang mga ano lang, makikita mo parang mga shadows lang na dumadaan. Pero mga nakaitim, ganon. Normally, ang na-feel ko mga lalaki, mga dalawa ganyan. Dumadaan lang sila, tumatagos papuntang bakery, ganyan. Yung isang <laughs> experience ko, ano lang, nasa kitchen lang din ako. Yung old kitchen naman. I was working. Tapos, I saw someone come in wearing a black chef's jacket. And we don't wear black chef's jacket here. Lagi kami naka-white, diba? So parang, sabi ko, sino yun? Tapos di tumagos to ay pumunta siya papuntang, yung bakery namin no, nakadikit sa cold kitchen. So tumagos siya hanggang dun sa likod. Tapos di sumilip ako, walang tao. Tapos di I told, I don't remember who I told, na parang, uy, parang may nakita kong chef na naka-black. Tapos yun sabi nga nila, ah, baka yan yung old chef, old head chef ata. Si Chef, I think they called him Chef Ernie, if I'm not mistaken. Hindi ko na siya naabutan eh. As a nurse, yun din, ganun din siya. Parang ano siya, nakita ko siya, Nasa likod ko, I was at the stove kasi at that time. I was cooking something, and then I felt someone behind me. Parang nakalook over sa shoulder. Pagtingin kong ganon, ayun na siya, nurse. I could sense yung itsura niya eh. During the pandemic, we were required to quarantine inside the palace, diba? E di at night time, I would go with my friends from the office kasi kami yung magkaka-roommates. Normally, magvi-video call ako with my daughter. So, I was video calling with my daughter. Tapos parang nasa conference table kami ng friends ko. Hiwa-hiwalay kami. Oh, good night to the titas, I told her. So I put my camera around the table and she was saying good night. And when she got to Tita Mao, she said, "Oh, there's two," she said. And we were like, "Ha? Anong two?" There were no mirrors or anything, ah. So yeah, there's two. Does she have a twin? Kung no. <laughs> So para kami, eh, we had ano na, we had parang naririnig na namin before na there were talaga doppelgangers in the office.
Usually maaga po kasi akong pumapasok. So mga 6:30, ganyan, 6:30 a.m. Nagpasok na ako dito. Dito po sa may quadrangle. Syempre, wala pa akong mga kilala, wala pa akong kilalang ganun. So, parang courtesy mo na lang pag may nagbabati sa'yo is, good morning, good morning ka din. Pero there's this one time na may nakasalubong ako na hindi naman siya familiar. Pero yun nga, nag-good morning siya sa akin kasi pa,
Morning, ma'am.
morning! Tapos parang there's this feeling na parang medyo lumamig, sumakit yung batok ko, gano'n. Tapos parang, nung nag-good morning ako, napalingon ako ulit sa kanya. Tapos bigla na siyang nawala. Tapos, edi nung in-explain ko, parang sabi ko, meron ba kayong kilala na parang waiter siya na medyo matangkad, sobrang smiley face niya. Tinanong ko, tapos parang, bakit? Ganyan, ganyan. Kasi nag-good morning sa akin, pero after nun, hindi ko na siya nakita. Sabi ko, ganito po kasi yung good morning niya.
Morning, ma'am.
Parang lahat sila parang natahimik, yung mga chef. Parang, ha? Wala na yun. Parang ganun. Ha? Bakit? Ganun. Namatay siya sa COVID. So, kilala daw yung waiter na yun as sobrang workaholic. Parang sobrang drawn nila sa life, sobrang busy nila sa life. Hindi na nila nadidistinguish kung buhay pa sila or patay na sila. Dito naman sa cafe, tapos dito banda sa may CR. Kala ko sabi ko, may nag-aayos ba ng upuan? Kasi talagang may nag-aayos din. So wala na akong ano, wala akong alam nun.
Dito ako nag-aayos nito for ano, tapos lumipat ako kasi sabi ko, alam ko ako lang mag-isa eh. <laughs> Pero nag-glimpse siya sa akin, may black shadow lang na ano, sabi ko, naku, ayoko dito. <laughs> Kasi ayoko nung ano, ng aura niya. Sa CR, CR na yung common CR dito. Hindi ako pumupunta dyan, ayoko ng vibe dyan kahit na maihi ako or anything. Hindi ako pumupunta dyan kasi ang eerie ng feeling talaga. Tapos, meron pa sa, ano eh, nag-tour kami kasi mga bago, ganyan. Pinag-tour kami ni Chef around Palace. Ngayon, okay naman yung iba. Dito sa may Kalayaan, dito sa may Best Anteroom, tapos di ba may, meron doon chair, chair daw ng mga president yon, dalawang chair yon. Tapos kasama ko yung mga chef namin, ganyan. Ang weird kasi nakita ko <laughs> may nakita akong guy doon na medyo malaki. Tapos parang loko-loko namin yung chairs na yun. Kasi sobrang tagal na daw ng chairs na yun dalawa. Ilang presidente na daw umupo doon kaya. Tapos niloloko namin, sabi mo, upuan nga namin yan, upuan namin yan eh. Tapos nagalit. Talaga, like, galit na galit siya sa amin. Tapos sobrang bigat na ng pakiramdam ko. Namali ako, napatingin ako sa mata niya. Tapos, yumuko na lang kasi lumapit siya sa akin yun eh. Lamig na ng kamay ko, tapos tayuan yung buhok. Tapos galit na galit siya kasi nakaganon lang siya sa akin noon. Hindi kita naririnig, hindi kita naririnig. Gumaganon lang ako. Hindi ka totoo, gumaganon ako. Tapos, hinila na lang ako ng mga chef ko noon na, na, uwi na tayo kasi mag-outing pa tayo, ganyan, ganyan. Inano ko na lang yung sarili ko na, ah, sige, I have, ano, kailangan kong gumalaw sa mundo nila na hindi ko papakialamanan para tahimik ang buhay namin. Kailangan mo matutunan kung paano makisalamuha sa mga hindi nakikita, sa nakikita ng mga tao na ako, nakakita ko sila, eh hindi naman lahat nakakita eh.
Yun guys, dito pa rin tayo sa Loboc Jumbo Bridge dito sa Loboc, Bohol. Inyo napanood ang totoong kwento ng kababalaghan na kwento mismo ng mga nagtatrabaho doon mismo sa loob ng Malacañang Palace. So yun guys, kung nagustuhan niyo ang video na ito, please like, share, subscribe, and click the bell icon para updated kayo sa mga videos na upload ko pa. Bye!